It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful world. It's a beautiful. It's a beautiful world.
Ikaapat na taon na po natin pagdiriwang ng ah, festival. Sana naman po, nakita at naramdaman ng mamamayan ng Bayan ng Angat ang mga kasiyahan, mga programang pinapatupad po namin dito sa ating Bayan ng Angat. Ah, nakikita nyo naman po na sa matagal na panahon, natutulog ang Bayan ng Angat. Halos hindi makilala sa dakilang lalawigan ng Bulacan. Pero ngayon po, namamayagpag at angat-angat po ang Bayan ng Angat sa dakilang lalawigan ng Bulacan.
It's a beautiful world. It's a beautiful world.
Love you, Mayor Jowar! Thank you, Mayor Jowar, sa libre pa-concert.
Ikaw lang, Mayor Jowar, sapat na! Woo!
It's a beautiful. It's a beautiful. It's a beautiful. It's a beautiful.
Ito po ay hinahandog ko para sa mga kabataan na nagtiwala at naniwala kay Mayor Jowar upang pamunuan ang bayan ng Angat. Muli, maraming maraming salamat at magandang gabi po sa inyo lahat.